So intindihin nyo lang po mabuti yung bawat video natin mga kapatid para makuha nyo po yung buong details ng coins na patuloy nating binibili. Okay? So ayun mga kapatid, may kakadating lang na parcel uh, from Imus, Cavite. Ayan mga kapatid, so gusto ko lang i-shout out si Sir James. Ayan, sa napakagandang uh, error coins na pinadala niya sa atin. So ayan mga kapatid, samahan niyo lang ako para makita nyo rin mga kapatid kung ano po yung klase ng mga error coins na patuloy nating binibili. So tara! So bali itong mga coins na pinadala sa atin, ayan, kadalasan nilalagay po sa damit. Ayan mga kapatid, dito po nilalagay, sinisiksik po nila sa damit. Ayan, para hindi mahulog o kumalog sa plastic. So ayan, dito po nakalagay. So ayan, may polo na naman na libre. Marami pong salamat Sir James. Ipapamigay po natin to sa mga homeless. Ayan, na, na makikita natin dito. So ayan, pinabibli niya. So nandito po yung coins. At uh, saan natin pwedeng ilabas? So ayun, nandito pala. Ayan mga kapatid. So isusum ko lang yung camera mga kapatid para makita nyo at malinaw ang ating video. So ayan mga kapatid, malinaw na po. Yan po yung ating nabili kay Sir James from Imus, Cavite. Ayan, maraming maraming salamat po sa tiwala at sa effort sa pagpapadala po ng ganitong uri ng klase ng error coin. So bihira na rin yung mga ganito mga kapatid dahil sa dami ng lumang barya. Ayan, mahirap na rin pong mahanap yung mga ganitong klase na mga kinokolekta nating error coins kung tawagin. Ayan. So ito po ay off-center nineteen seventy-four na ten centimos. Ayan. Napakailap na nito mga kapatid. So intindihin nyo lang po mabuti yung bawat video natin mga kapatid para makuha nyo po yung buong details ng coins na patuloy nating binibili. Okay? So yun lang po mga kapatid, in-update ko lang po kayo sa ating uh, bagong parcel na dumating. Marami pa po tayong i-open at ipapakita ko po sa inyo yung mga kadalasan nating nabibili. Okay? So marami rin pong hard to find at error coins na dadating at mga silver coins na galing pang probinsya. Okay? So yun lang po. Maraming maraming salamat and happy hunting mga kapatid. Good luck po sa inyong lahat.